asignatura o learning areas? Okay, so kung kayo po ay sumasang-ayon, maaari po kayong sumagot ng yes. At kung hindi naman, ay maaari kayong sumagot ng no. Marahil marami po sa inyo ngayon ay uh, sasagot ng yes dahil nga kakaiba talaga rin ang G M R C at Values Education kumpara sa ibang asignatura. Dahil po kung sa ibang learning areas, sila, sila lamang po ay nakatuon sa cognitive at affective domains. Sa G M R C at Values Education po, ay hindi lamang po ito ang kanyang focus. Ano? Sinasama rin po natin ang psychomotor domain o ang tinatawag nating pang-asal. At ang mga domains po na ito ay explicit na makikita natin sa ating G M R C at Values Education Frame-, Framework, partikular na ang mga pangunahing kakayahan na lilinangin o ang mga mi-, macro skills. Ito po ay ang pag-unawa, pagsangguni, pagninilay, pagpapasya, pagkilos at pagsasabuhay. Narito po ang isang ilustrasyon kung saan makikita natin na talaga pong nakatuon ang ating pong tunguhin dito sa G M R C at V E sa tatlo pong domains ng pag-aaral. Sabi nga ni Doctor Muega ng U P College of Education, values or moral education's most important goal is to help produce moral individuals and productive citizens. Dito po binibigyang daan ang kaisipan na ang pangunahing layunin ng edukasyong moral ay ang hubugin ang mga mag-aaral upang maging etikal at responsableng individual. At ang mga wastong asal, ang mga pagpapahalaga at pag-unawa sa tama at mali ay pundasyon para sa pagiging mabuting tao. Ngunit higit pa dyan ay ang personal na pag-unlad ng ating mga mag-aaral na mahalaga po sa paghubog ng kanilang, upang mabigyan sila ng positibong kontribusyon sa lipunan. Ah, sa madaling salita, ang Values Education ng G M R C at Values Education po ay hindi lamang nakatuon sa pagpapabuti ng sarili, kundi pati na rin sa paglilingkod at pakikibahagi sa kabutihang panlahat. Sabi ulit ni, uh, Doctor Muega, ayon nga sa kanya, the goal is not simply to provide answers, but to help students develop the ability to approach dilemmas using reason and clear thinking. Dito po binibigyan na natin ng, uh, ng premium or diin ng ating tunguhin talaga ay hindi lamang gawin silang, uh, responsableng individual, ngunit kailangan rin nating paunlarin o palakasin ang kanilang mapanuring pag-iisip at moral na pangangatwiran.
Ano nga po ba ang layunin ng G M R C at V E base po sa ating mga nabanggit? Ang pangunahing layunin po ng G M R C at V E ay ang pagtulong sa mga mag-aaral na maging makatao, mapagmalasakit at responsable. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagtuturo ng tamang asal, kundi sa pagpapalalim ng kanilang pag-unawa sa mga pangunahing moral na prinsipyo, emosyonal na intelihensya or emotional intelligence, at paggalang sa kapwa. Ang layunin ay gabayan ng mga mag-aaral mula sa simpleng pagiging tao or being human patungo sa pagiging makatao or being humane, na nagiging pundasyon ng mabuting pamumuhay at produktibong pakikibahagi sa limuna, sa lipunan. Kaya naman po, inaasahan kayo bilang mga school heads ay mangunguna sa pagpapatupad ng mga programang magpapalakas sa G M R C at V E upang masiguro na ang mga mag-aaral ay hinuhubog hindi lamang sa talino, kundi pati sa mabuting asal, pagpapahalaga at pagiging makatao. Paano nga po ba ipatutupad ang G M R C at Values Education Curriculum? Uh, Sir um, Gracious, let me share my slide, please. Okay, so ang pagpapatupad po ng G M R C at Values Education Curriculum ay sa pamamagitan po ng walong mga dulog pedagogikal para sa G M R C at V E. Ano-ano po ang mga ito? Ito po ay ang Values Inculcation Approach o ang pagkintal ng pagpapahalaga gamit ang direct instruction, ang pagtuturo ng halaga sa pamamagitan ng paglinaw sa sariling paniniwala at pagpapahalaga, at yan ay maaaring gawin sa pamamagitan ng Values Clarification Approach, ang pagtuturo ng halaga sa pamamagitan ng pagsusuri ng mga moral dilemma o ang Moral Development Approach, ang Values Analysis, ang Community of Inquiry, ang Social and Emotional Learning, Action Learning, at Experiential Learning. Ang mga ito po, ang mga nabanggit na mga dulog pedagogikal po, ay sinasalamin po niya ang I D F or ang Instructional Design Framework. Ito po ay, ang I D F ay naisasakatuparan po sa pamamagitan ng iba't ibang mga dulog pedagogikal na ito na nakatuon sa holistic na pagpa-, pag-unlad ng ating mga mag-aaral. Ang mga prinsipyong ito ay ipinatutupad sa tulong ng mga dulog pedagogikal na naglalayong palalimin ang kanilang pag-unawa sa kanilang pagpapahalaga, palakasin po ang kanilang critical na pag-iisip, katulad nga po ng demands ng, um, uh, values or moral education, at hubugin ang kanilang kakayahang magsabuhay ng tamang asal at desisyon. At ang mga dulog pedagogikal po na ito ay inaasahang magiging sentro ng proseso ng pagtuturo at pagkatuto. Hindi lamang sana siya tinitignan ng ating mga teachers po sa pagpaplano, sa pagdidisenyo, kundi hanggang po sa pagpapaunlad.
Ang instructional framework po ay inaasahan ring isinasaalang-alang sa bawat yugto ng proseso ng pagtuturo at pagkatuto mula sa pagpaplano hanggang sa pagpapaunlad. Sa pagpaplano at pagdidisenyo, inaasahang nililinaw dito ang mga layunin at pinipili ang mga metodolohiyang tumutugon sa mga pangangailangan ng mga mag-aaral. Sa paglalahad naman, isinasagawa ang mga estratehiyang nakatuon sa pagpapalakas ng mga pagpapahalaga at moral na pag-unlad. Sa pagsusuri, sinusukat ang mga epekto ng mga gawain at estratehiya upang masiguro ang matagumpay na mga layunin. At sa huli, sa pagpapaunlad, ginagamit din po ang mga resulta ng nakuha ninyong mga feedback sa pagsusuri upang mapabuti pa ang mga programa at mga estratehiya at mga gawain na inyong pinatutupad sa inyong mga klase. Dito naman po sa ilustrasyong ito, ating malinaw na mauunawaan ang koneksyon ng Instructional Design Framework at ang mga dulog pedagohikal sa bawat yugto ng proseso ng pagtuturo at pagkatuto. Ipinakikita po dito na ang I D F at ang mga dulog pedagohikal ay nagsisilbing gabay at pamamaraan upang ang bawat hakbang sa pagtuturo ay sistematikong nakaayon sa pagpapalaganap ng mga halagang makajos, makatao, makakalikasan at makabansa. Sa ganitong paraan, ang proseso ng pagtuturo at pagkatuto ay nagiging tuloy-tuloy at epektibong nakatutulong sa paghubog ng mga mag-aaral bilang mabuting individual at mamamayan. Ngunit syempre po, paano nga, di ba, hindi po, hindi po sapat ang twenty minutes or ten minutes para matutuhan ang iba't ibang dulog pedagohikal na siyang sentro ng ating implementasyon nitong mga, nito inaasahan sa atin sa G M R C at V E curriculum. Kaya naman po, ang sagot po dyan ay ito po.
Isang mainit na pagbati sa lahat ng tagapagturo ng G M R C at Values Education. Kamusta po kayo? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan anuman po ang oras ng inyong panonood. Malugod namin kayong inaanyayahang aktibong makilahok sa programang ito mula sa Bureau of Learning Delivery ng DepEd Central Office at ito po ang Dulog Serye. Ang Dulog Serye po ay isang compendium o koleksyon ng mga explainer videos na idinisenyo upang magbigay ng gabay sa mga guro para sa epektibong pagpapatupad ng G M R C at Values Education Curriculum. Sa bawat episode, layunin nitong ipaliwanag ang mahalagang katangian at konsepto ng iba't ibang dulog pedagohikal na inaasahang ipatutupad sa pagtuturo ng mga araling may kaugnayan sa pagpapahalaga. Layunin ng proyektong ito na palawakin at paunlarin ang inyong kaalaman at kasanayan sa pagtuturo, pati na rin ang pagpapaunlad ng mga makabuluhang pagpapahalaga sa ating mga mag-aaral. Bukod dito, ang Dulog Serye ay maaaring maging isang praktikal na gabay na maaari ninyong balikan anumang oras, kaya inaasahan namin ito ay magiging mahalagang bahagi ng inyong profesional na pag-unlad.
Ayan po, ipinakita ko po sa inyo ang inisyatibong ito na binuo po ng Bureau of Learning Delivery at ito po ang magiging resource na maaari naming ipamahagi sa inyong lahat bilang mga school heads na maaari po ninyong gamitin sa inyong collaborative expertise sessions maging sa inyong L A C sessions upang mas maintindihan po clearly ng ating mga guro at yung mga dulog pedagohikal na aming nabanggit dahil nga po nabanggit natin hindi po sapat itong oras na ito upang matalakay ang kung paano siya ipinatutupad. Ngunit uh, bukod pa dyan, kailangan rin naming mabanggit sa inyo bilang mga school heads na ang pagtataya po, no, ang pagbibigay, ang pagtataya sa pagkatuto ng mga, ating mga mag-aaral ay nakabase pa rin po sa mga um, DepEd orders po na nasa inyong screen. At uh, dahil nga po kanina nabanggit natin na ang G M R C at V E ay nakatuon sa tatlong learning domains, gayon, ganun din po ang ating tuon pagdating naman po sa pagtataya. Kaya po ginagamitan po natin, ginagamit po natin hindi lamang ang Bloom's Taxonomy, kundi na rin po si ang Dave's Psychomotor Taxonomy at uh, kay Krathwohl ang kanya para po dito sa, para matuwag natin ang tatlong mga domains. At kung papaano siya maka, magagamit ng mga guro sa kanilang uh, pagtataya ay di pa, dito po sa ating mga assessment strategies as per DepEd Order eight, the series of twenty fifteen, maaaring ikategorya na lang po natin ang ating mga pamamaraan, mga estratehiya, at uh, iaayon na lang po natin kung saang learning domain siya naaangkop. Ngayon naman po, mayroon po tayong mga iba pang mga pag-uusapan kung paano naman siya explicitly, paano kayo bilang mga school heads explicitly makatutulong sa inyong mga guro upang epektibo niyong maipatupad ang G M R C at Values Education Curriculum. At sa, sa puntong ito, ibibigay ko na po ang floor kay Sir Gilbert. Sir Cray?
Um, maraming salamat, Ma'am Krisha, sa iyong pagbabahagi tungkol sa mga iba't ibang uh, pedagogical approaches and assessment, particular sa Values Education and G M R C. Ngayon, dumako tayo kung ano naman yung mahalagang gampanin ng mga pinuno upang maging matagumpay ang pagpapatupad ng G M R C at Values Education Curriculum. So para mas madali nating maalala, no? So gumawa ako ng isang uh, acronym na LEAD or L E A D. So L stands for Learn and Lead by Example. So unang-una, alamin ang nilalaman ng G M R C and Values Education Curriculum, mga pedagogical approaches, at mga pamamaraan ng pagtatasa or pagtataya. At pangalawa, maging huwaran ng pagpapahalaga at mabuting asal sa paraan. So nais kong uh, bigyan tuon dito na gaya ng ibang asignatura na yung G M R C and Values Education ay isa sa pinakamaya, uh, isang mayamang at importanteng asignatura. Okay.
Ah, sige, ako na lang po mag-share. Okay, balik po tayo. Ah, hindi lamang ito tumutukoy sa pagiging mabait or mabuti ng isang mag-aaral. No? Bagkus kung ah, pagtutuunan natin ng pansin, ang pagtuturo ng asignaturang ito ay isang malaking hamon. Bakit? Dahil ang guro ay kinakailangan maalam. Kung babalikan natin yung diniscuss kanina sa curriculum, no, merong limang batayang teorya na binanggit sa kung paano ah, tinatalakay or naka, kung saan nakaangkla ang ah, values education. So, unang-una is yung philosophy, anthropology, psychology, technology, and sociology. So bakit ko po ito nabanggit, no? Ah, mahalaga po bilang mga school leaders, no, na yung teacher na i-as- i-assign po natin sa pagtuturo nito ay hindi yung teacher na kulang lang sa load, teaching load. Or baka meron din pong mga cases kung saan yung, kunyari, medyo pasaway si teacher, no, na yung sabi is, ilagay na lang natin sa values para bumait. So wag naman po sana ganun yung maging sitwasyon. Bakit? Dahil ayon po, di ba, sa report ng EDCOM na merong ano, compounding this issue na sixty-two percent of high school teachers who are expected to specialize as to teach uh, specialized uh, subjects outside their college major. So yung mix, uh, mismatch na tinatawag ay kailangan po natin siyang ma-cure. Kaya uh, pinapaalalahanan po namin na sana po, no, yung mga guro na i-assign po natin dito ay malapit doon sa social sciences. No? Uh, meron po ito sa P R C, di ba? Yung mga uh, majors po ang dapat nakaatang na or nakaatas na magturo sa subject na ito. Mamaya po, i-discuss ko po sa inyo ano pa yung mga ibang way, no? Paano kung wala talagang available na teachers? So ngayon naman, uh, yung E stands for Empowered Teachers. Dito sabi, suportahan ng mga guro sa pamamagitan na, ng pagbibigay ng coaching at mentoring upang maipatupad ang bagong kurikulum ng G M R C at Values Education at mga pedagogical approaches. Dito, nais kong uh, balikan ba, yung inyong uh, P P S T for School at Leaders na sa dito na sa domain number three particularly, na focusing on teaching and learning, concentrates on the work of school heads in promoting quality teaching and learning. This domain emphasizes the school heads' commitment in providing instructional leadership towards improving competence among teachers and outcomes among learners. In this domain, school heads are expected to provide technical assistance on instruction that relates to curriculum, practice, and performance. They should also create a learner-centered environment that ensures access to inclusive, excellent, relevant, and liberating education.
So particularly, no, since ito po uh, revised K to ten curriculum, no, siguro ito yung may, may itatanong uh, sa atin bilang mga school heads, kailangan pa po bang gumawa ng D L P or Daily Lesson Plan? So sabi po dito na ayon po sa D O forty-two, uh, didiretso na po ako. When new content is, is integrated into the curriculum, all teachers are required to create a D L P or Daily Lesson Plan. So bakit po? No? Uh, meron naman po tayong uh, lesson exemplar, di ba? Bakit hindi na lang yun yung gamitin natin? So yung lesson, uh, tayo, of course, alam naman natin na tayo ay may iba't ibang konteksto. No? So yung uh, helpful pa rin po yung ating uh, lesson exemplars. However, no, kailangan natin siyang i-contextualize doon sa ating learners, sa needs ng ating learners. Kaya uh, maaari natin siyang gamitin as reference. No? Kaya mahal, uh, mahalaga, napakahalaga, no, ng magkaroon ng maayos na plano. At ang maayos na planong ito ay magagawa lang, lamang natin, no, ng ating mga guro sa pamamagitan ng isang maayos na plano sa pamamagitan ng daily lesson plan. So, uh, okay na tayo sa L, E. Ngayon naman dumako tayo sa A. Ano naman po yung A? No? Ibig sabihin, assess and adapt. So, pagtu-, pag patuloy na tayahin ang pagpapatupad ng curriculum at iakma ang mga solusyon batay sa mga resulta ng feedback mula sa ating stakeholders. Kanina nabanggit po, no, na yung, uh, na yung, uh, eh, uh, ito po, ang patuloy na pagpapataya, pagtataya na, sa pagpapatupad ng curriculum ay mahalaga upang matiyak na epektibo ang pagtugon sa pangangailangan ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng regular na pagsusuri at pagkuha ng feedback mula sa stakeholders. Ah, kanina nabanggit po ni Ma'am uh, Krisha yung tinatawag na whole school approach. Ah, ngayon, dito sa ating bagong curriculum ay bibigyan pansin yung pagpapatupad ng tinatawag na whole school approach kung saan kasama ang guro, kasama ng guro ang mga magulang at komunidad sa paghubog ng pagkatao ng ating mga mag-aaral. As the saying goes, diba, it takes a village to raise a child. At bilang mga school leaders po, no, uh, gaya ng nabanggit kanina sa curriculum, pag uh, di-discuss dun sa curriculum na kanina meron po tayong limang focus or lilinangin pagpapahalaga. Pero dito sa ating bagong curriculum ay meron na lang tayong isang titignan na kung saan yung, yung lesson ni teacher, no, dapat ay nakaangkla doon sa iisang uh, lilinangin pagpapahalaga sa araw na iyon. So dito po natin siya makikita. Diba? Dito sa ating halimbawa ay yung pag, uh, mapagpasalamat o yung gratitude. So yan. Uh, so ibig sabihin po mas madali kung tutuusin yung ating uh, role as a school leaders, no, kung paano natin ma-assess, mabibigyan ng uh, mentoring or coaching yung ating mga guro. And lastly po, ano, yung D stands for Develop a Collaborative Culture. Magtatag ng isang kultura ng pagtutulungan sa pagitan ng mga guro, magulang, mag-aaral at komunidad upang masiguro ang tagumpay ng programa. So dito, uh, lingid naman, ginagawa na rin po naman natin to yung mga L A C sessions, strengthening yung ating L A C sessions, Slack session. No? Maaari po tayong mag-invite ng mga resource speakers kung meron po tayong kilala na sa tingin po natin uh, makatutulong, no? Magkakaroon, magbibigay ng panibagong perspektibo, no? Lente doon sa pagtuturo natin ng values education. Maaari rin nating strengthen, no? Do it uh, religiously, yung tinatawag na collaborative expertise, no? Uh, sharing ng best practices ng mga guro natin. No? Magagaling po yung ating mga guro, no? Marami po silang tinatagong uh, mga best practices na maaari nating uh, maaari nating matutunan sa pamamagitan nitong ating uh, collaborative expertise. At of course, ito rin siguro time, uh, maganda rin, no, na i-capacitate natin yung teachers natin na siguro yung mga non-majors po talaga na maaari silang kumuha or mag, uh, yeah, mag-enroll dito po sa, meron pong mga schools na nag-offer like U P and P N U ng Certification in Values Education. Ano po to, eighteen units sa uh, certificate program, no, para po maano po natin yung mga foundations sa pagtuturo ng values education para hindi naging, na po natin maging problema yung tinatawag na mismatch when it comes to teaching yung values ed. So halimbawa po ng mga uh, eskwelahan, no, universidad na nag, nag, uh, offer po nito is yung U P at yung P N U po. Once again po, uh, tandaan po natin yung ating uh, acronym na LEAD. L stands for Learn and Lead by Example. E, Empower Teachers. A, Assess and Adapt. And D, Develop a Collaborative Culture. So, uh, to end yung presentation po, no, so just want to quote Simon Sinek, uh, leadership is not about being in charge. It is about taking care of those in charge. This quote emphasizes true leadership is rooted in service and responsibility. It is not about exercising authority or control, but about creating an environment where the people under your care feel supported, valued, and empowered to thrive. Muli, maraming salamat.
Maraming salamat, G M R C and V E team. Let us now proceed to session four, Dalom at Lapat sa Pagtuturo ng